Merry Christmas, mga ka-A+! At dahil Pasko na,
Alamin natin ang mga wishes ng mga tao. Tara!
Tara na! Ano gusto mo sa Pasko?
Anong wish mo ngayong Pasko?
Ikaw, anong Christmas wish mo?
Ang wish ko, makadali pa ako ng ano, ng winner take all.
Makadali ng ano?
Ng ano? Ng ano?
<laughs> Winner take all sa karera.
Ah!
Na maraming chicks.
Yun na nga sana sabihin ko, sana makadali ko ng ano ko eh, mas marami.
Anong wish niyo ngayong Pasko?
Pasko!
Matagpuan si Forever. Matagpuan si Forever!
Tigilan mo ako.
Magkaroon ng trabaho.
Magkaroon ng trabaho.
Trabaho?
Ikaw?
Umasenso ang business.
Oh, tatanong lang namin ano wish mo ngayong Pasko?
Ngayong Pasko? Hindi.
Ano wish mo?
Masaya ka ba ngayong Pasko?
Kuya! Ano wish mo ngayong Pasko?
Ano nga? Malay mo, tuparin namin yan.
Wish mo makakiss sa magandang
Ah, gusto ko magka-girlfriend. Ito si Ann.
<laughs> Gusto mo mag-kiss si Kristine Santamena?
Sino si Kristine Santamena?
Yes.
Ah, siyempre masaya.
Happiness ngayong Pasko. Yan.
Ano ba handa nyo? Pwede ba kaming Makikikain nga lang ako eh.
Makikain?
Ano ang Christmas wish mo?
Magkasama na kami ng girlfriend ko sa Pasko.
Pabebe ka, kuya! Pabebe!
Makasama ka.
Oh,
Laruan, ano ba? Baril!
Baril!
Gusto mo ng Barbie?
Paano ba magiging masaya ang Pasko mo?
Buo ba?
Maiyak na ako! Best answer!
Yes, best answer so far.
At dahil dyan,
Dahil dyan, kuya, kikiss ka ng cameraman namin.
Hi, kuya! Ano pinagpipintura mo?
A+! Wow! A+!
Maganda ba ang A+, kuya?
Maganda.
Madaling gamitin?
Talaga? Kapit na kapit?
Yes! Ano ba wish mo ngayong Pasko?
Wala.
I love A+!
I love A+!
I love A+! I love A+!
I love A+!
I love A+! Ayan mga ka-A+, alamin na natin ang mga wishes nila ngayong Pasko!
At sana maging masaya tayong lahat!
Merry Christmas, mga ka-A+!